Naitanong mo na ba sa iyong sarili, ano ang kahulugan ng aking buhay? Bakit tayo nagigising araw-araw, nagtatrabaho, nahaharap sa sakit, umiiyak, at nagsisimulang muli? Nabubuhay lang ba tayo o talagang tinutupad ang layunin kung saan tayo nilikha? Ang mga tao ay naghahanap ng layunin sa napakaraming bagay, sa tagumpay, sa pera, sa hitsura, sa mga tagumpay. Itinuturo sa atin ng Bibliya sa Jeremias 29 versikulo 11. Sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon. Plano na uunlad ka at hindi para saktan ka, planong bigyan ka ng pag-asa at kinabukasan. May layunin ang Diyos sa bawat buhay, kabilang ang sayo. Ang mga luha, ang mga pagkawala, ang mga bagong simula, lahat ito ay bahagi ng isang proseso upang hubugin ang iyong puso at ilapit ka sa Kanya. Ang layunin ng buhay ay hindi upang makaipon ng mga ari-arian, katayuan, o pagkilala. Ito ay ang mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos, pagmamahal sa kapwa, pagpapatawad, paglilingkod, at paglakad ng may pananampalataya. Sa Roma 8, versikulo 28, ang salita ay nagpapatunay. Alam natin na ang lahat ng bagay ay gumagawang magkakasama sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos. Sa mga tinawag ayon sa kanyang layunin. Maaaring hindi mo nakikita ang punto ng iyong mga pakikibaka ngayon, ngunit isang araw ay babalikan mo at mauunawaan mo na inihahanda ka ng Diyos. Sinabi ni Jesus sa Juan 14 na, versikulo 6. Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Siya ang layunin. Siya ang dahilan ng ating pag-iral. Ang pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos ay paglakad patungo sa kawalang hanggan. Kapag naiintindihan natin ito, nagbabago ang buhay. Patuloy ang mga problema, dumarating pa rin ang sakit, ngunit payapa ang ating mga puso, dahil alam natin kung para saan tayo nabubuhay. Ang buhay ay hindi isang karera upang makita kung sino ang unang makarating doon. Ito ay isang paglalakbay upang makarating sa tamang lugar, ang presensya ng Diyos. Ang layunin ng buhay ay makilala ang lumikha, upang hayaan siyang baguhin ang bawat bahagi ng ating kwento. Dahil ang mga nabubuhay para sa Diyos ay namumuhay ng may layunin, hindi pasanin. Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang aking buhay. Ipahayag mo sa akin ang iyong layunin, gabayan mo ang aking mga hakbang. Turuan mo akong mamuhay hindi ayon sa aking kalooban, kundi sa iyo. Alam kong may dahilan ang bawat detalye ng kwento ko. I-renew mo sa akin ang pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Hanggang sa araw na mabubuhay ako kasama mo sa kawalang hanggan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.